Hello mga guys, mamumulo tayo ngayon ng tae ng mga kalabaw. Ha? Papansin nyo, naghanap tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa ano. Oh, nakikita nyo to? Nakikita nyo yan? Yan ang tinatawag na tae. Tae yan. Pulutin natin yan, mano-mano. Tae yan. Tae. Alata. Tae yun. <laughs> Tae! <laughs> Tae yun.
Inang kalabaw.
Tae ng kalabaw. Pinupulot lang sa amin to. Dito, walang arte-arte. Walang arte-arte to mga guys. Yan oh. Yan oh, nakita nyo no. Tae yan. <laughs> Tae. Tae na to. Tae na. Binigyan ako ni Arman ng Starlight Skin.
Tara man.
Hmm. Tae. Mamumulot talaga tayo rito ng tae. Kay project yan. Project. Yung buhay sa probinsya. Ang project pinupulot na lang. Ha? Whew. Masyado mainit dito mga idol. Kaya tae. Napulot na nila yan pero hanap na lang tayo ng iba. Hanap pa tayo rito kasi maraming tae rito eh. Ganito kami rito sa amin. Maghanap talaga ng mga manure. Tanghaling tapat. Mga kalabaw. Yeah, kalabaw. Ay, baka pala, baka. Baka at kalabaw. Hanap tayo ng mga tae dito mga idol. Ayun! Ayun. Wala pala. Putik pala yun. Putik pala yun mga idol. So, dadaan tayo rito. Bukid tayo.
Ay, ng kalabaw.
Wala dyan. Dito tayo. So dito tayo ngayon. Hanap tayo ng tae. Kung sa ta yung tae sa inyo, bawal pulutin. Sa amin pinupulot yung tae rito. <laughs> Imported ang tae rito sa probinsya. <laughs> Imported.
Imported yun.
Imported ang tae dito. So yung tae dito, binibili. Minsan, hirap ka pa makakuha ng tae rito.
Imported ng mga
Yung mga tae. Ito na guys. May tae na tayo nakuha. Mamumulo tayo ng tae.
Oh, tuyo na tong tae dito. Oh. Ah. Ito, tae. Oh, what's oh? Ah. Sabi yung tae dito.
Gawa kami ng munchkin.
<laughs> Munchkin to, mga munchkin. Ang mga munchkin dito, pinupulot na. <laughs> Nakita niyan, ang daming munchkin. Yan. Munchkin yan. Ang daming munchkin dito, mga idol. Pinupulot lang. Pinupulot ng mga munchkin dito.
Sino pagawa ng munchkin dyan? Lapit kayo dito.
<laughs> Dito sa amin, special mga munchkin dito. Ang putik, napakan ko yung putik. Ayan! Ang laki ng munchkin mga idol. Ito pa. Yan o, nakita nyo? Nakita nyo yan. Munchkin yan. Munchkin dito, pinupulot lang. Nagsusunog sila oh. Gala time tayo, gala time, gala time. Ito, munchkin oh, daghana oh. Munchkin. Yan. Pupunuin natin isang sako. Nahalo kasi nila yon. Mga munchkin dito, hinahalo yon. Nag-aaral ako, hindi ako pumupulot nito kasi sa amin ang pinapano lang yung ano lang, crayola, mga drawing. Tapos himo ka lang ng tabanog sa Maynila, gagawa ka ng gola, pasa mo na yon. Dito iba, pupulot ka araw-araw nito, kada taon. Nahanap nila to kasi ito special to, special recipe. Yung iba rito hindi dumadampot ng tae. Ala, ang daming tae doon. <laughs> Ayun oh. Nakita nyo may munchkin na pod. Yes, dami. Nagkalat sila. Hello, you know. Ayun oh. Ito yun oh. O yun. Yan, ito yun. Hindi kaya, hindi ito nakakadiri kasi ano yan, yung mga sagbot lang ni kikaon sa mga ano, mananap. You know. You know, yan. You know, yun. Project sa amin mga idol. Pinupulot lang ang project dito sa amin. Kaya, tsyung.
Ah. Ngayon, lakad-lakad kami. Yan, nakikita niyo yung mga ano yan?
Palakad, lakad.
Yung nakikita yung sakahan na yan, hindi sa amin yan. Sa kanila yan. Dumadaan lang kami. Puno na namin yan. Pupuno na namin sa ako mga idol. Sabi.
Ito ang product ng aming munchkin.
Ah, mga ano. Dito, mga libre pa mga lugar dyan. Pwede pa kayong ano dyan. Sinong mga taong gustong tumira dito, pwede pang bumili ng mga properties. Yung mga walang ano, di makabili, wala. Mananghid lang sa kapitan. Oh, para magkabahay ka. Ah, ang daming kala, mga baka oh. Ang daming mga baka. Mamaya, maglalaglag na yun ng ginto. Yun ang hinahanap namin, yung ginto. No. Oh, dito tayo, maghanap tayo dyan.
Oy, may malaking munchkin dito.
<laughs> Kahulog lang yan. Kahulog lang naman na yan. Layo-layo man ang ano nila. Pre, may hinulog ka na dyan? Ha? Nanganak ka na? Nanganak ka na? Ayun, nanganak ka na pala. Good, good. Ah, ang dami. Dami rito, Wads. Ito. Na munchkin.
Oh, dito may munchkin din.
Grabe mga munchkin dito, mga idol. Malalaking munchkin, oh. Mamaya tayo maghugas na tayo ng kamay mamaya. Yeah. Ah. Ah. Yeah. Yeah.
Sa mga tulad namin hindi mga walang natapos, hindi naman kami ano eh. Wala kaming natapos sa buhay. Hindi kami edukado. Ganito mga ano namin, mga trabaho. Mga taong hindi edukado. Ah.
Yan yung talagang mahirap.
Ganyan. Ganito talaga ang buhay ng mahirap. Pero kailangan mo talagang lumaban sa buhay. Fight! Fight, fight! Di ba? Fight, fight lang tayo. Ron! Kumuha kami ng sikwate, puto. Puto. <laughs> Amigo!
Lungsungog.
Ito, kaibigan namin. <laughs> Mamasa-masa pa, guys. Mamasa-masa pa, oh. Masa-masa pa. Libot-libot lang tayo rito kay may mga marami rito. Dito siya nagtatapon diaper nila, oh. Dapat nila tinatapon, sinusunog nila eh. Okay, binabaon sa lupa. Okay. Bye-bye na muna. Sige, kay mainit na ang battery ko. Goodbye.